Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Marso 26, 2025. Sa araw na ito ng Marso 26, isang makapangyarihang enerhiya ang bumabalot sa iyong paligid, na parang apoy na nagbibigay liwanag at init sa iyong puso at isipan. Ang enerhiyang ito ay nagmumula sa likas mong pagiging matatag, masigla, at determinado, mga katangiang likas sa isang taong isinilang sa ilalim ng tanda ng Leo. Sa araw na ito, mararamdaman mong mas buhay na buhay ang iyong diwa, na para bang may umaapaw na sigla at lakas na nagtutulak sa iyo upang harapin ang anumang pagsubok na darating. Ang enerhiyang ito ay magiging mahalaga sa iyong pagharap sa isang hamon na susubok sa iyong katatagan, tapang, at kakayahan na lumaban sa kabila ng mga pagsubok. Habang hinaharap mo ang mga hamong ito, huwag kang matakot. Sa halip, yakapin mo ito bilang isang pagkakataon upang patunayan sa iyong sarili kung gaano ka kalakas. Ang bawat pagsubok ay may dalang aral na magbibigay sa iyo ng mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili at sa landas na iyong tinatahak. Kapag nararamdaman mong tila masyadong mabigat ang mga bagay-bagay, tandaan na taglay mo ang kakayahang pagtagumpayan ang anumang hadlang. Ang iyong matatag na loob at matapang na puso ay magbibigay sa iyo ng lakas upang patuloy na sumulong, gaano man kahirap ang daan. Ngayon ay isang mainam na araw upang subukan ang mga bagong bagay at tuklasin ang mga karanasang makakapagbigay ng bagong sigla sa iyong buhay. Kung matagal ka nang nag-isip na lumabas sa iyong comfort zone, ito na ang tamang pagkakataon upang gawin ito. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng paglalakbay sa isang lugar na matagal mo nang nais puntahan, pagsubok sa isang bagong libangan, o simpleng pagbuo ng mga bagong koneksyon sa mga tao sa iyong paligid. Sa pamamagitan ng pagyakap sa mga bagong karanasan, mas lalawak ang iyong pananaw sa buhay at mas mauunawaan mo kung ano talaga ang mahalaga sa iyo.
Ang araw na ito ay nagtutulak din sa iyo upang maging malikhain. Maaaring may mga ideya kang matagal nang nasa isipan, ngunit hindi mo pa nabibigyan ng oras upang isakatuparan. Ngayon, ang iyong isipan ay mas bukas at malaya, kaya't samantalahin mo ito upang palayain ang iyong imahinasyon. Kung ikaw ay may hilig sa sining, pagsusulat, musika, o anumang malikhaing gawain, ngayon ang tamang panahon upang pagtuunan ito ng pansin. Ang mga ideya na lilitaw sa iyong isipan ngayon ay maaaring maging susi sa iyong tagumpay sa hinaharap. Habang patuloy kang nagsusumikap sa iyong mga gawain, mahalaga ring pag-isipan kung paano mo balansihin ang iyong masidhing pagnanais na magtagumpay sa pangangailangan mong alagaan ang iyong sarili. Maaaring sa sobrang dami ng iyong gustong gawin ay nakakalimutan mong bigyan ng oras ang iyong sariling kapakanan. Tandaan na mahalaga rin ang pagpapahinga at pagbibigay ng oras upang makipag-ugnayan sa mga mahal mo sa buhay. Sa pamamagitan ng balanseng pamumuhay, mas magiging epektibo ka sa pagtupad sa iyong mga pangarap at layunin. Ang maswerteng kulay mo sa araw na ito ay kulay kahel, isang kulay na sumisimbolo ng kasiglahan, kumpiyansa, at enerhiya. Ang pagsusuot ng kulay kahel o paggamit ng mga bagay na may ganitong kulay ay makakatulong upang mapalakas ang iyong positibong enerhiya at magdala ng swerte sa iyong araw. Ang maswerteng numero mo ngayon ay 2, 8, at 16. Ang dalawa ay sumasalamin sa balanse at pagkakaisa, ang 8 ay sumisimbolo ng walang katapusang kasaganaan, at ang 16 ay kumakatawan sa proteksyon at paggabay mula sa mas mataas na kapangyarihan. Para sa mas masaganang daloy ng swerte, isang maswerteng gawain ngayon ay ang pag-aalay ng oras upang maglaan ng personal na sandali para sa pagmumuni-muni. Maglaan ng ilang minuto upang huminga ng malalim, pagnilayan ang iyong mga tagumpay, at magpasalamat sa mga biyayang natanggap mo. Ang simpleng gawaing ito ay makakatulong upang maibalik mo ang iyong focus at lakas sa mga bagay na tunay na mahalaga sa iyong buhay. Sa pagtatapos ng araw na ito, bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang alalahanin ang lahat ng iyong nagawa. Minsan, dahil abala tayo sa paghahabol ng ating mga pangarap, nakakalimutan natin bigyang halaga ang mga hakbang na ating tinahak upang makarating sa kung nasaan tayo ngayon. Kilalanin mo ang iyong mga tagumpay, malaki man o maliit, sapagkat bawat isa ay patunay ng iyong pagsisikap at dedikasyon.
Ang araw na ito ay isang paalala na taglay mo ang kakayahang lumikha ng iyong sariling kapalaran. Sa pamamagitan ng iyong tapang, dedikasyon, at pagmamahal sa sarili, patuloy mong mabubuksan ang mga pintuan ng tagumpay na nakalaan para sa iyo. Patuloy kang magliwanag at maging inspirasyon sa iba, sapagkat ang iyong liwanag ay may kakayahang magbigay buhay sa mundo sa paligid mo. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.